Init. Ayun, oh. Good morning guys. Labas muna tayo ngayon. Alas sais treinta ng umaga. Hanap tayo guys ng ulam. Puntahan natin yung Uncle Pin's Baked Chicken. No? Sarap yung chicken doon. So yung shop na ito ay famous sa mga vloggers. Oh, ngayon puntahan natin at try natin tikman kung masarap pa yung chicken nila. And at the same time, tingnan natin kung paano sila magluto, ano. Okay, turn right tayo dito. Ay, yung tawag sa place na ito ay Nakhon Chai Si. Uh, maraming coffee shop dito at maraming interesting na pupuntahan. Merong train station dito. Pupuntang Bangkok yan. Ayan, ayan. Train station. Yun. Pwede ka.
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ไข่ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้
<laughs> ไม่ใช่ไอ้ตอนนั้นไก่ไก่ตับ
So, yan o. Nalagay nila dyan yung chicken. And then, uh, tatakpan nila ng malaking uh, lata. Tapos, uh, kukover nila ng uh, tawag dito, dayami ng palay. Yan siya yung ginagawa ni Kuya ngayon. So, ganun yung kanilang way sa pagluto ng uh, chicken. Dito, malapit nang maluto. Sabi ni Uncle, uh, one hour or one hour bago maluto yung isang buong manok, isang buong batch. Ayan guys, yung isang batch doon malapit nang maluto. Itong batch na ito, luto na. Tapos, meron pang isang batch dito na uh, pangalawang, ano, pangalawang apoy. Ayan guys, uh, luto na yung isang batch. Finally! Init. Ayun, oh. Ho, ho, ho.
Ayan. Ayan guys, nakabili na tayo ng uh, chicken. Uh, next natin gagawin bago tayo umuwi ng bahay ay maghanap muna tayo ng uh, sticky rice. So yung, ma yung masarap na kapartner ng uh, chicken ay sticky rice.